Ma'am, tumaas po yung trust rating ng Pangulo um, nung May thirty-eight percent, ngayon June forty-eight percent.
Scripted ang tanong, tumaas daw ang rating ng Pangulo, not to mention si V P Sara ang number one. Si V P Sara lang ang nakakuha ng pinakamataas na rating among top government official. Ito galing sa News five, transparent ang News five. Trust ratings top government officials. President Bongbong Marcos, forty-eight percent. Vice President Sara Duterte, sixty-one percent. Senate President Escudero, fifty-five percent. Romualdez, thirty-four percent. Sa S M N I, President Bongbong Marcos, forty-eight percent, V P Sara Duterte, sixty-one percent, Chiz, fifty-five percent at si Romualdez, thirty-four percent. Parehas ang report nila. Pero pagdating sa A B S C B N, may pagkiling pabor kay Marcos. Pakinggan natin, kababayan, yung press con ni Claire Castro.
Ma'am, tumaas po yung trust rating ng Pangulo um, nung May thirty-eight percent, ngayon June forty-eight percent. Ano po yung nakita nating factor of factors na nakatulong para po tumaas yung trust rating ng Pangulo despite po ng political noise, yung pamumulitika, pamumulitika laban sa kanya at sa administrasyon po?
Oo nga no, kahit na sobrang panggigiba sa kanya ng mga obstructionist na ito nang walang magawa kundi manira na manira at hindi makita magagandang trabaho ng Pangulo. Sa ating palagay, yung mga taong uh, mga respondents dito na siyang naging parte ng uh, survey na ito ay uh, nakita nila kung ano ba ang ginagawa ng Pangulo at ng administrasyon. Pero tulad po na sinabi natin, masaya naman na nakikita na po ng taong bayan ang ginagawa ng administrasyon. Pero muli, ulitin po natin, ang numero po ay hindi po magiging uh, factor para sa Pangulo na magpakampante. Dahil uh, kahit ano pa pong numero ang lumabas sa survey, tuloy-tuloy lang po ang ating Pangulo at ang administrasyon na to na magsilbi at magtrabaho.
Iba ang report ng A B S C B N, masyadong halata. Masyadong halata, puro Marcos talaga at anti-Duterte sila.
Tumaas ang trust rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa survey ng social weather stations nitong Hunyo. Umangat ito sa ten percentage points mula thirty-eight hanggang forty-eight percent. Samantala, halos hindi naman nagbago ang rating ni Vice President Sara Duterte na nasa sixty-one percent pa noong June kumpara sa sixty percent niya noong Mayo. Parehong tumaas ng eight percentage points ang trust ratings nina Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin Romualdez.